Hello guys! Hi guys! So ayan, gabi na nga at nandito nga lang kaming dalawa ng anak ko sa bahay namin. At ayan nga pala yung ulo ng anak ko na may sugat. Mabuti nga tumuyo-tuyo na nga rin yung sugat niya sa ulo, gawa nga ng maya-maya ko nga nilalagyan ng gamot. At ayan nga, umabot nga rin pala sa ilong niya, kaya mabuti na nga lang talaga at tuyo. At dito nga naghahanap nga pala tong asawa ko ng susuotin niya dahil nga pupunta kaming plaza para nga bumili ng ulam. Mabuti na nga lang may 100 ako sa TikTok, kaya ayan nakapag-cash out kaagad ako. Walang wala talaga ako kahit pisong duling, kaya mabuti na nga lang nagkalaman nga yung TikTok. Sobrang madali ko nga maglakad eh nagkabaligtad pa nga itong suot ko ng tsinelas. Ayan na nga, lumakad na nga rin pala kami para nga pumuntang plaza. Medyo masakit pa nga yung katawan ko dahil nga kakatapos ko nga lang din maglaba. Anong oras na rin kasi ako nagsimula maglaba, kaya ayan kakatapos ko nga lang. At ayan na nga, papunta na nga kami plaza at may nadaanan nga kami dito na Nazareno. Nagulat ako, napakaingay nga ng mga tao kaya sabi ko ano kaya yun. At ang sabi naman sa akin ng asawa ko ay Nazareno nga daw yun. Sobrang dami talagang tao dito at ang dami pa ngang nagbubuhat sa Nazareno. At hindi nga lang yun dahil nga ang dami pang nagtatambol kaya maririnig mo talaga kaagad sila. Bigla ko nga naisip na linggo nga pala bukas, araw ng mga simba. Dito nga hindi pa nga makadaan ng maayos yung anak ko at saka yung asawa ko kasi nga nakabike sila. Sobrang daming tao nga hindi nga sila makalakad dyan ng maayos. At ayun nga, dito nga pala sila nakapwesto kung saan nga kami bibili ng ulam. Bigla naman ako nagdasal nung nakita ko ngayon Nazareno. Syempre pinagdasal ko na nga yung mga mahal ko sa buhay. Hindi mawawala dyan sa dasal ko si mama at saka si papa. Tignan nyo naman, napakarami nilang nagbubuhat. Makaalis na nga sila, ito na nga, pumunta na nga pala kami sa ihawan. Nga lang pala ang binili ko kasi nga 100 pesos nga lang naman yung pera ko. Alam nyo naman na mahal na nga yung bilihin ngayon, kaya ayan yung 100 pesos mo, eh ayan nga lang mabibili. Bali 80 nga pala lahat yan at sukli na nga lang sa akin 10. At ayan nga, pinaihaw na nga rin pala ng asawa ko. At dito nga tamang tambay nga lang kami ng anak ko sa gilid. At ayan, flex naman natin si Jessa may katimbang. Always nakangiti, lalo na nga pag nakikita niya nga akong nagbablog. Ito nga pala itsura ng cover court dito sa amin. Napakalaki niyan at maganda pa. Pangit lang talaga sa camera ko. Dahil nga naiinis talaga ako sa camera ko dahil nga napakalabo na. Kung may pera nga lang talagang pambili ay grabe, mapapabili talaga ako ng iPhone net. So nga kapos pa tayo kaya ayan, tiis-tiis lang. At ayun nga, habang nag-antay kami ng ihaw, dumiretso na nga rin pala kami dito sa bahay ng ate ko. At ito nga ang asawa ko papansin. Kahit hindi nga inutusan, gusto magpautos dahil nga nakamotor. Bida-bidahan na naman ang person. Tapos yung anak niya ando, nakatitig lang sa kanya. May inutos kasi yung ate ko sa asawa niya. Tapos inako naman ng komag na ito. Yun naman yan, si Hako Ako. At ayan nga, ito nga pala yung pinakamaganda kong pamangkin. Si Priscilla, tignan niyo naman, gabi na nakadungaw pa. Kaya nababate eh. Masyadong marites. At ito nga pala yung dalawa kong ate na bisibisihan. At dito nga pumasok ka muna ako sa loob ng bahay nila. Tawa pa ako ng tawa dyan dahil nga itong pamangkin ko, lagi ko nga binibiro na ang ulam nila lagi ay andok. Banggit ko nga lang sa kanya ng andok. Eh ayun, may pasulubong yung papa niyang andok. Kaya hindi siya makapaniwala kasi nga nagkatotoo yung sinasabi ko.
<laughs> Andok, paldo yan! Naging totoo na yan! Paldo!
At ayan, pinainggit-inggit pa nga nila yung anak ko hanggang sa nakakain na nga. Akala mo talaga ang galing kumain. Alam niyo namang anak ko, hindi yan mahilig sa manok. Sa balat ng manok, oo, mahilig. At ayan, nakikain nga pala kami doon sa bahay ng ate ko. Tapos hindi ko na nga rin pala nabidyohan. Tapos nga binalikan na nga rin namin tong ihaw na pinaluto namin. At ayan na nga, naluto na. Kaya ayan, uuwi na rin kami. Tapos napaista pa pala ako dito sa butika. Bibili pala ako ng amoxicillin para nga ilagay ko sa ulo ng anak ko. Dahil nga ayun yung pinakamabisang gamot sa ulo niya. Sa beses ko pa nga lang nilagay yun sa ulo niya. Grabe, gumaling agad. Kaya ito na talaga yung pinakagamot ko sa kanya. Makauwi na nga kami, nilagay na nga rin pala ng asawa ko sa plato. At ayun lang guys, kakain na muna kami. Thank you for watching.